Andito po kami ngayon, binibilad sa kainitan.
At nakita nyo naman guys, round 2 na to, round 2, round 2. At malapit malapit na maluluto yung mga itlog namin guys.
Visit mo, visit.
Mantika na lang kulang. Ano masasabi mo, tropa?
Kulang na lang kawali.
Hoy mga tropa! Tropa! Puta guys, seryoso mga. Kita nyo guys, mga seryoso yung mga kaibigan namin. Oh.
Bibilad na sa init.
Nagkakantayan, partida mga walang payong. O, mga guys, ano masasabi nyo? Oh, masasabi, ano masasabi daw?
Sabi, hi.
Hi, wave.
Bubo mo.
Yan ang epekto ng init. Tatanungin mo ano sasabihin, sasabihin ka lang ng wave.
Hi.
Hi daw, hi. Sige guys. Oh, hello daw, hello. Oh my God. Nakita nyo yun guys, my God, so mag-English, English ah. Sunkiss daw, sunkiss. Oh, sunkiss. Ay, Sunkiss daw, future mga vlogger yun mga tropa.
Future vlogger.
Oh, selfie daw. <laughs>